See you, what's up guys? So, dahil nagtitrending ngayon yung niluluto ang itlog sa araw ng init. Yung gagawin natin ngayon dito sa ating sasakyan, no? Kasi 40 degrees yung ano niya, degree, yung init. So gagawin natin dito, magluluto tayo sa ibabaw dito. Kung talagang mainit talaga yung ano, yung dito, magkaluto tayo dito. Yun. 40 degrees yung init. Tingnan natin para makita natin, ha. So, pasok natin kay para makita natin yung degrees Celsius. Yun, kita yun. So to. So yun guys, oh. 40 degrees, ah. 40 yan. Ikuha natin yung camera. Balik rin. So yun guys, oh, 40 degrees yung degrees ng init ngayon sa loob ng sasakyan at labas yan. So titingnan natin kung makaluto doon sa labas ang init na to. Right. So yun, guys, mayroon na tayong itlog at lulutuin natin dyan sa taas ng sasakyan kung yan, nakabilad to sa init, ah, umaga hanggang ngayon, alauna, 2:00 na ng hapon. So nakabilad talaga siya. So 40 degrees na, alam niyo, 40 degrees yung init doon. So ilagay natin doon, doon natin lutuin. Testingan natin kung maluluto pa tong isang itlog. Di ba? Kung totoo ba yung mga nagtitrending ngayon, nagba-viral na mga nagluluto sa araw. Pero alam ko na yon. So tingnan natin kung makaluto. Ito. Titesting natin, hindi ito nakakainin ha. Ito lang talaga, titesting natin pero mainit, no? Mainit na mainit. Hindi lang ito maluto. Wala siyang oil, normal lang siyang ano, normal lang siyang init, walang oil. Pilapit boy. Whoop. Yan. Slide, dapat may ano pala tayo. So dito to pala nga nakaluto tayo sa ano. Nakaluto tayo sa araw. Oh, ito itlog ha. Itlog yan. Hindi pala totoo yung dapat nakaluto tayo niyan, pero oh, tingnan mo. Oh. Wala eh. Wala nangyayari, walang reaksyon yung itlog. Kaya yun, huwag kayong maniwala doon sa nagluluto sa araw. Iniinit muna nila yung mantika before nilalagay. Oh, yun, salamat. Goodbye.